Noong two thousand seven po, uh, that time ang husband ko po is nasa Saudi Arabia, pero hindi po sapat yung kanyang uh, sweldo para matustusan yung pangangailangan namin. Dumating po kasi sa punto na lagi po kaming nag-aaway ng husband ko hanggang sa humantong na ako po ay sunod-sunod din na nakakautang para lang po natustusan yung kakulangan ng finances po namin.
Para kay Jennifer at sa kanyang pamilya, ang pangangailangan sa araw-araw ay laging kulang, lalo na pagdating sa pagkain.
Hanggang sa dumating yung time na nagkasakit din po yung mga anak ko. Pag nagkasakit po sila, hindi ko po talaga alam kung saan ko kukunin. Bilang resulta, kinailangan ko na rin pong magtrabaho bilang merchandiser sa isang store. Pag lumalapit po ako sa mga friends ko, tinatalikuran na ako kasi yan na naman si Jen, uutang na naman yan.
Isang gabi, habang nanonood siya ng The seven hundred Club Asia, narinig niya ang isang panalangin. Tumimo ito sa puso niya at nagbigay ng pag-asa.
Napanood ko po that time, Sir Peter. Sabi, sumunod daw po sa panalangin. So nanalangin po muli ako.
Humingi siya ng tulong sa prayer center. Sa pamamagitan ng panalangin, nakatagpo siya ng lakas at kapanatagan.
Through seven hundred Club, natulungan nila ako na maipag-pray, magkaroon po kami ng yung restoration ng family namin.
Unti-unting sinagot ng Diyos ang kanyang mga panalangin. Bumalik si Jennifer sa paglilingkod sa Diyos.
Hanggang sa unti-unti nadala ko po yung family ko, yung mga anak ko, umattend ng physical church. twenty fourteen, nag-start na po na makabayad kami unti-unti. twenty eighteen po, hindi ko po makakalimutan na totally talagang nag-surrender na rin yung husband ko kay Lord. Nakasama ko na rin po siya sa paglilingkod sa Panginoon. twenty twenty-three, na talagang totally na-delivered kami sa pagkakautang. Naka, totally nakalaya kami. God is good. Di ko po alam kung paano namin nabayaran yan, pero napakabuti po ng Diyos kung patuloy po tayo na naglilingkod sa Lord.
Ngayong taon, malaking grasya ng Diyos ang dumating. Isang kotse para madala ang pamilya at mga kaibigan sa simbahan.
Nangarap po ako na magkaroon ng sasakyan. February six, twenty twenty-four, na-release po yung sasakyan namin. Ang anak ko po ay graduate ng college uh, bilang magna cum laude. Ang pinasasalamatan ko ang seven hundred Club dahil sila rin po ang nakatulong sa akin maipag-pray ako kung gaano po ako katatag. Parte po sila ng blessing na meron po ako. At ito na po, nagbunga rin po yung mga blessing na ibinigay sa amin ng Panginoon.